Hi guys, welcome back sa aking channel, ang Diskarte Pinoy Vlog. Sa araw pong ito ay may gagawin po tayong isang double tub washing machine. At ang sabi po ng ating kaibigan, ang sira na po ay umuugong kapag sinasaksak itong spin dryer. So kung nakikita nyo, ay putol nga pala po ang kanyang kable, kaya pala hindi umaandar, umuugong lang. So napipigilan yung motor. Pero bago yan, ay nais ko munang mag-shout out sa aking mga follower at viewers. Maraming maraming po salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking YouTube channel, ang Diskarte Pinoy Vlog. Maraming maraming po salamat. Hindi siya nakapreno. Pag naka-off, dapat nakapreno yan. Ayan o.
Tama, di bali kung ano, yan lang ang papalitan.
Oo. Pero madali lang to.
Bali, ito lang yan. Ito lang, itong lubid na to.
Oo, yan lang.
Ito lang ang bibilin.
Oo. Hindi, dudugtungin na lang sa taas. Sa taas. Yan.
Ano, dugtong mo na ngayon?
Oo, dudugtungin lang yan.
Kaya mong dugtungan yan?
Okay, yan.
Sige, para malaman natin kung buo yung ano. Para magamit ko rin.
Sige, isaksak mo muna.
Ha?
Saksak mo. Try natin. Saksak.
Hindi aabot pag nakaganto.
Yan, saksak mo muna. Ayan. Naka-switch on na. Huwag mo muna i-switch on. Hilahin ko lang to. Sige, switch on mo. Pindutin mo.
Ikutin ko?
Yun. Naputol lang yung ano, yung kable. Pampreno.
Pero buo yung ano ng motor.
Ayan na, umiikot.
Oo, umiikot na.
Ano yun mo? Pakipatay mo na. So, naging problema niya, yung kable.
Kable lang.
Oo, naputol siya dun sa mismong piitan.
Kaya ba iabot? Kaya umabot pa yan?
Yung dito.
Kasi naputol eh, di ba?
Oo, dali lang yun. Yun o.
Ano talaga, naka-video?
Oo, yan ito ilalagay natin o. Pinaligtad lang natin. Skip. Sana pumasok.
Oh, ayan.
Shoot na shoot. Di man nakashoot eh.
Ayan.
<laughs> Ayan, ayan. Shoot na. Ayan na. Bago natin ipasok yan.
Ikutan mo siya. Ayan, ganyan. Magdikitin mo siya. Ah, hugot yan.
Ano? Yan.
Pasok mo sa loob para hindi maganda pangit tingnan.
Hindi pa tapos.
Hindi mo kita ano mo sa loob pa. Para hindi pangit tingnan pag sa labas mababasa rito yan eh.
Alin?
Ayan, baka mabasa.
Medyo matagal na ito. No?
Tagal na talaga.
Kailangan umikot yan. Ano? Yan, ikot muna natin. Tapos pagbaba na. Baba natin. Diba?
Hinto siya pag nakataas.
Oo.
Nakataas eh.
Gagawin natin. Lagyan natin ng... Ay, sinulap. Lagyan natin ng ano. Ano. Electrical tape para hindi malaglag.
Parang bumibitaw.
Ha?
Parang bumibitaw dyan sa bakal. Taas ko.
Sige, taas mo. Isaksak mo na.
Saksak natin.
Oo.
Kaya.
Saksak mo na. Sige, pihitin mo. Pihitin mo yan.
Hitin mo eh.
Ba't ayaw? Pati mo muna.
Yung ano, pitan.
Ulitin na natin. Okay na yan, di ba? Baba mo. Ay, ano, taas mo yan, top cover. Di, yan, taas mo. Yun. Baba mo. Baba, nakababa na yan?
Oo. Siyempre, hintayin mo mamatay.
Ay, hindi. Dapat gagana na yan. Naka-switch on na yan eh.
Oo.
Naka-switch on na yan eh.
Dapat may ikot.
Oo. Patay mo muna.
Naman?
Isasarado na eh. Try natin. Isa na lang.
Oo, dapat tinig mo kung iikot.
Dito malalaman natin.
Doon, saksak mo.
Okay na.
O, saksak mo. Para malaman natin kung iikot. Yan, o, diba?
Okay na.
O. Dudurog na. Wasak na wasak na yung likod. Dahan-dahan lang, ha. Wasak na yung likod, eh.
Oo nga.
Ayun, o. Wasak na, o. Ang gilid, o.
Ang problema nito pag katagalan, hiwalay yung motor sa ano, sa dry, sa ano, mismong basket.
Na ano kasi, naulan na, naarawan.
Hindi, tagal na ito eh.
Ito, ano. Naarawan kasi yan, saka naulanan.
Sobrang tagal, ganyan talaga.
Saka sa sobrang tagal na rin, ilang taon na.
Ilang years. Ganun talaga kahit mawala na yan eh.
Oo, kung gaano ano. Okay na yan. Ano ba ba ito ba? May isa pa.
Try mo. Yun. Okay na. Ganda ng ikot, ano? Tunog. Sige, buksan mo.
Umikot ba?
Oo, oh, ayan na. Ah, hindi mo narinig. Okay. Sige, buksan mo.
Oo.
Yun!
Nung ano, ginaganto ko pa yan eh.
Ah.
Para lang umiikot eh.
Ngayon wala na. Sira yung kable eh. Yung humahatak sa preno.
Kaya pala yung kable na ano.
Oo.
Yan, pwede ka na ulit.
Dito nakapaglaba pa ako nung ano.
Pwede ka na ulit
Kaso nanay ko eh, no? Yung pa ngayon niyo, di niya pa na-dryer ko.
Pwede ka na mag-dryer ulit. Yan, okay pa naman to.
Oo, okay ba yun?
Pero maano na to. Yan.
Kaya nga, no? Durog na eh, no?
Durog na. Ito, biyak na tong isa. Oh. Oh. Grabe, tagal siguro ma 10 years na to.
Hindi lang.
So yan guys, tapos na yung ginawa natin.
Tapos na. Wala siyang gamit.
Washing machine.